State of the Nation.
Galit na pinaghahampas ng truck driver ang driver ng taxi. Pinagtatadyakan pa ng truck driver ang taxi driver at pilit siyang hinatak palabas ng kanyang sasakyan. Maya-maya, tumigil at umalis ang truck driver. Bumaba naman ang taxi driver at nakipagsuntukan sa truck driver sa gitna ng kalsada.
Nagdulot yan ng pagbigat ng trapiko sa isang highway sa Mandaue City. Naawat naman ang away. Ayon sa Mandaue City Traffic Office, nagkagitgitan ang dalawang driver. Nagkasundo rin sila kalaunan.
Kinwestiyon sa Senado ang sunod-sunod na pagtama sa jackpot sa lotto.
May mga nagsumbong daw kasi sa isang senador na posibleng kasabwat ang Philippine Charity Sweepstakes Office ng mga nananalo. Sa pagsilip ng GMA Integrated News sa Lotto results sa website ng pcso para sa buong Disyembre hanggang kahapon, 11 beses nang tinamaan ang milyon-milyong pisong jackpot sa iba't ibang lotto games. Ang kabuuan ng 11 jackpot prize na yan, mahigit 2 billion pesos. Lumalabas din ang tsansa na manalo sa pagtaya sa iba't ibang lotto games, naglalaro sa 1 in more than 5 million hanggang sa 1 in more than 40 million. Kaya mas mataas pa ang tsansang tamaan ng kidlat na 1 in 15,000 kaysa jumakpat.
Pinabulaanan naman ng pcso ang mga haka-haka na minamanipula nila ang resulta. May taga-Commission on Audit din daw na kasama kapag binobola ang panalo. May CCTV rin daw sa kwarto kung saan ito ginagawa. Pinasubpina na ng Senado ang records ng Bureau of Internal Revenue para makita kung tugma ang bilang ng tumaya at napanalunang halaga. Ipagpapatuloy ng Senado ang investigasyon. Isa na namang bata ang nasawi sa kamay ng kanyang sariling magulang. Patay ang isang 8 taong gulang na lalaki matapos bugbugin ng kanyang ama sa kanilang bahay sa General Santos City. Naisugod pa sa ospital ang bata na nagtamo ng pasa at bali sa katawan pero pumanaw kaninang madaling araw. Sa investigasyon ng pulisya, lango umano sa alak ang ama nang dumating sa bahay. Napagbuntunan daw nito ang anak at ibinagsak sa higaan. Base sa pahayag ng mga kapitbahay at kaanak ng bata, palaging binubugbog ng suspect ang mga anak tuwing nalalasing. Humingi ng tawad ang ama sa kanyang nagawa. Nasa kulungan na siya ngayon at mahaharap sa mga kaso.
State of the Nation.
Pumalo na ng hanggang 75 pesos ang kada kilo ng bigas sa ilang lugar sa Bicol Region. Ayon sa grupong Bantay Bigas, 67 pesos na ang bigas sa Naga City. 60 pesos ang pinakamababang presyo. Sa Mindoro naman na isang rice-producing province, 58 hanggang 60 pesos ang kada kilo ng bigas. Sabi pa ng Bantay Bigas, hindi rin ramdam ng mga mamimili ang sinasabi ng Department of Agriculture na mga solusyon para mapababa ang presyo ng bigas. Paliwanag naman ng DA, sinisikap ng gobyerno na tulungan ang mga magsasaka. Namimigay raw ng mga binhi, patubig at mga makinarya para maparami ang produksyon ng bigas.
May mga nakalap daw na impormasyon ng ilang mambabatas na nagsasabing si House Speaker Martin Romualdez umano ang nasa likod ng pagpapapirma para sa charter change. Sinusubukan naming makuha ang panig ni Romualdez pero ilang beses na niyang pinagdiinan na hindi siya nag-utos ng People's Initiative. May report si Tina Panganiban Perez.
Hindi PI o People's Initiative ang tawag ni Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez sa signature campaign para sa charter change, kundi TI.
Ano po yung TI, sir?
Tambaluslos Initiative. Alam naman natin, isa lang ang Tambaluslos sa buong Pilipinas, itong si Martin Romualdez. Kanyang initiative lang yan.
Maging si Senate Minority Leader Koko Pimentel, kumbinsidong may kinalaman si House Speaker Martin Romualdez sa People's Initiative.
Feedback na nakukuha namin very uniform and very consistent eh. Sino ang kumikilos na supervisor sa baba? Congressmen. Sino ang mga nagmamayabang that we already got the votes? Congressmen. And who is that leader of that house? My good friend, my classmate, Speaker Martin Romualdez.
Ilang beses nang itinanggi ni Romualdez ang alegasyon. Nangangalap na ng ebidensya si Alvarez para harangin ang PI sa Supreme Court. Hihintayin daw muna niyang maisumite ang mga nakalap na pirma sa COMELEC bago maghain ng petisyon. Nauna nang sinabi ng Senado na kukwestiyonin nila ang PI sa SC.
Kung sasamahan ako ng mga ibang senador, ay lalo magpapasalamat ako.
Ang Senado, eh, inaaral yung mga options available to us as an institution and to us as individual members of the Senate. Pwedeng Senate ang mag-file ng case, pwedeng individual senators.
Si Albay 1st District Representative Edcel Lagman, pinag-aaralan ang paghahain ng petisyon sa COMELEC. Krimen anya ang napapaulat na umano'y pamimili ng pirma. Sabi naman ng Bayan Muna, dapat ay sa lower courts o sa COMELEC muna harangin ang PI. Ang isa sa mga nagsusulong ng PI, nanindigang sinusunod nila ang tamang proseso.
Talagang we expect na merong mga hadlang. Pero handang-handa kami because The defect and infirmities in the Lambino case ay talagang pinag-aralan namin iyon at in-address namin.
Wala rin anyang kinalaman si Speaker Romualdez sa pangangalap nila ng pirma. Pero aminado siyang kinokonsulta niya si Albay 2nd District Representative Joey Salceda tungkol sa economic amendments. At kaugnay naman sa sinabi ni Salceda na nakamit na ang kinakailangan bilang ng pirma,
Yung data ko ay near to 12%. Baka may ibang data si Congressman Salceda na pinanghahawakan. So I cannot dispute his figures or numbers.
Tina Panganiban Perez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Seryoso si Elle Villanueva sa jiu-jitsu training para sa nalalapit na paghihiganti ng kanyang karakter sa Makiling. Naghahanda naman si David Licauco sa pagpunta sa concert ni Taylor Swift. May report si Cata Tibayan.
May not know, I'm a big, huge Taylor Swift fan. Swiftie ako eh.
Biyaheng Australia next week si David Licauco para manood ng Eras Tour concert ni Taylor Swift.
Bata pa lang ako, talagang pinapanood ko na siya. Actually, nakanood ako ng concert niya sa Araneta once, in 2014 yata. Oh, so now, nag-iba na yung songs niya. So talagang until now, fan pa rin ako. So.
Workout song niya raw ang hit song ni Tay-Tay na Love Story. Bukod sa concert, sasamantalahin na rin daw ni David na makapagbakasyon at makabonding ang pamilya. Kung si David magpapahinga, si Elle Villanueva naman puspusan ng jiu-jitsu training para sa Makiling. Paghahanda raw ito ni Elle sa mga pambubuli ng Crazy Five sa karakter niyang si Amira sa GMA Afternoon Prime Series.
Go faster! At pinaka-excited din ako gumanti sa kanila. So isa to sa mangyayari sa mga eksena na paparating.
Kasama niyang nagte-training ang isa sa Crazy Five na si Christopher Martin.
Tihan.
Kay Myrtle lang siya gaganti. Ayoko sa, wag sa akin.
Hindi, gaganti din ako sa'yo.
Hindi, kay Myrtle ka na lang gumanti.
Cata Tibayan nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Tumalon palabas ng bintana na ikalawang palapag ang ilang natrap sa nasusunog na tindahan sa China. Kutsyon na inilatag ng mga otoridad ang binagsakan nila. Sa kabilang bahagi ng gusali, bumaba naman sa ladder ang ilang biktima habang nababalot ng maitim na usok ang tindahan. 25 ang nasawi sa sunog na nagsimula sa basement. Hindi pa alam kung ano ang pinagmulan nito.
Apat ang patay at 26 ang sugatan sa pagsuyod ng isang bus sa limang sasakyan sa Dinalupihan, Bataan.
Dandaanin nyo! Dandaanin nyo!
Una itong bumangga sa isang motorsiklo, dalawang tricycle at isang L300 na van bago nasalpok ang kasalubong na jeep. Tinumbok din ng bus ang poste ng ilaw at isang tindahan. Hawak na ng pulisya ang bus driver na nagsabing nawalan siya ng preno. Humingi siya ng paumanhin sa mga biktima. Mahaharap siya sa reklamong reckless imprudence resulting in multiple homicide, multiple physical injuries and damage to properties.
Wala na raw extension ang bagong deadline sa mga jeepney na hindi pa rin consolidated para sa PUV Modernization Program. Ayon sa DOTR, huling palugit na ang April 30. Bagaman natutuwa sa extension na 3 buwan, inihirit pa rin ng grupong Piston na itigil muna ang programa para mapag-aralan. Nais din nilang payagan ang mga single operator at huwag bawiin ang mga individual na prangkisa. Bagay na imposible naman daw ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista dahil taliwas ito sa konsepto ng consolidation. Sa Metro Manila, nasa 3% lang ng mga rehistradong jeep ang hindi pa nagko-consolidate ayon sa LTFRB. Pinag-aaralan na ng Department of Education ang dagdag sahod sa mga guro ayon kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Bukod sa aumento sa sahod, tinitingnan na rin ang pagdaragdag ng iba pang benepisyo kabilang ang overtime pay. Maglalabas din daw ang DepEd ng order para mawala sa mga guro ang mga administrative task at nang makapag-focus sila sa pagtuturo. Pupunan daw ang nasa 10,000 admin personnel para rito. Iniulat din ni Duterte na halos 4,000 silid-aralan ang naitayo para tugunan ang kakulangan sa silid-aralan at mahigit 6,000 pa ang ginagawa na.
Makukumpleto na ang newest girl group ng YG Entertainment na Baby Monster. Sa surprise announcement ng kanilang agency, makakasama na muli si Ayun sa mga aktibidad ng grupo matapos bumuti ang kanyang kalusugan. Hindi nakasama si Ayun sa debut song na Batter Up noong Nobyembre dahil sa health issues. Magiging bahagi na siya ngayon ng upcoming mini-album na ire-release sa Abril. Present na rin siya sa pre-release single na Stuck in the Middle na ilalabas sa February 1.
Sa ospital ang bagsak ng isang lalaking wanted sa pamamaril matapos maaksidente ng takasan ng mga pulis Quezon City.
Bumalagbag daw ang kanyang motorsiklo nang takbuhan ang mga pulis sa checkpoint sa Commonwealth Avenue. Ayon sa mga pulis, patong-patong ang kaso ng suspect na isa ring miyembro ng criminal gang. Ilang buwan ding nagtago ang suspect dahil sa ilang kaso ng pamamaril. Sangkot din ang suspect sa pagpatay sa isang jeepney driver sa Novaliches. Di pa nakukunan ng pahayag ang suspect na nasa kritikal ngayon na kondisyon.
From motor parts to metal art. Naging inspirasyon ng isang artist ang kanyang hilig sa motorsiklo para makalikha ng obra.
Ang kanyang ginagamit, mga patapong pyesa ng motorsiklo. Pusuan natin yan sa report ni Joseph Morong.
Metal ang nagsisilbing putik sa paglililok ng isang kakaibang eskultor mula Sagada. Mula sa pagbutingting sa kanyang metal fabrication shop, nadiskubre niya ang sining. Ang kanyang paglikha maituturing niya raw na puzzle. Ang bawat pyesa pinagdidikit-dikit sa pamamagitan ng welding. Kahit papatong-patong ang tekstura dahil sa kanyang gamit na materyales, lutang pa rin ang imahe na nais niyang ipakita. At bilang isang biking enthusiast, mga patapong pyesa ng motorsiklo ang paborito niyang gamitin. Gaya na lamang sa kanyang Bob Marley figure na kadena ng motorsiklo ang nagsilbing dreadlocks. Tagpi-tagping metal din ang kanyang gamit para palabasin ang braso ni Apo Whang-Od na puno ng batok. Ang scrap metal na ginagawa niyang obra, inaasahan niya ring magiging pundasyon sa kanyang pangarap na art gallery. Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Yan po ang State of the Nation. Ako si Maki Pulido para sa mas malaking misyon.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, sa ngalan ni Atom Araullo, ako po si Ian Cruz mula sa GMA Integrated News.
Ang News Authority ng Pilipino.
Mga kapuso, alamin ang State of the Nation. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa ating mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.